Yes, ako ay aalis. Pupunta tayo sa labas. Dahil pupuntahan natin along sa... Pero bago dyan, magandang magandang gabi tayong lahat. Nakalimutan ko na mag-intro. Na-excite kasi ako lumabas. Maganda ang weather. Tapos, ito nagpe-prepare ako. Meron akong um, ang tawag dito para sa sun tanning lotion S P F. Siyempre ang aking perfume. Pupuntahan natin to kasi nag-abonement ulit ako. Pupuntahan natin to para tayo makalibre. Charot. Para makalibre. May bayad dyan, binayaran ko. Pero pupuntahan natin dahil tayo ay free. Ang kalat ko, hindi pa ako naglilinis na naman. Lagi na lang maya-maya ako maglinis tapos kakalat na naman. Ba yan? Maglagay pa rin ako nito. Mag, ano, actually, nakapag-edit na ako. Nakapagpunta na ako sa market. Ha? Nakapunta na ako sa market. Tapos, nakapagluto na ako. Halika kayo, papakita ko sa inyo mga kamimi ang aking niluto. Ganon. Ito na yung aking niluto. Bumili kasi ako ng sinigang. Sinigang ko to, yung sinigang sa ulo sa salmon. Yan. Para mamaya. Tapos nag, kahit ayaw niya ng buto, manok yan. Pinakuluan ko na tapos medyo ipapride ko mamaya o i-adobo ko. Yung natira namin pagkain kanina, kinain ko pa. Diba nga? So, halina kayo at magdadala ako ng bote. Grabe yung aking mga aking bote. Avovon. Dito eh. Dapat ito hindi dito eh. Ang daming avovont ni Kamimay. Pinagtatatapon ko na nga yung iba kong avovont. At so far, avovont. Ito ay dapat. Ayan. Magdadala tayo ng tubig, of course, para hindi tayo laging bumibili. Alam nyo na. May dala ako nito para pag ako ay nag napaupo sa isang park, meron ako panlatag, pwede tayo maghiga-higa. Nakapag-edit na ako, hindi ko pala na-upload. So maglagay tayo ng tubig muna, ha? Tara na sa labas at maganda ang weather! Mga bitch! Okay, nandito na tayo sa labas. First stop, lumabas na tayo. Oh, alam niyo kung saan tayo pupunta dito sa taas. Yan, dyan tayo pupunta sa taas na yan. Doon yung entrance. Commercial pa ha, D H L. Charot.
Yan, pinark ko lang muna ang aking bike dito. At tayo ay pupunta dyan sa taas. Rotterdam Pass. Yung Rotterdam Pass, binayaran ko lang. Tanong nyo kung magkano. Sa huling vlog ko ilalagay. <laughs> Dahil wala tong entrance, libre ito. Kasama sa Rotterdam Pass. Sa huling vlog ko ilalagay ko magkano ang binayad ko sa Rotterdam Pass. Masyashock kayo talaga. Dito na tayo. Diyan tayo papanik sa taas. Dahil ang balita ko, libre lang. Libre. Yan o, Rotterdam Pass. One time. Yan o, museum card also gratis. Ah, pwede pala yung museum card ko. Oh, okay. Museum card muna ang gamitin ko kaya. Kasi meron din akong museum card. Yung ginamit ko sa Rembrandt. Tapos meron din akong Rotterdam Pass. So, okay. Hindi ko gagamitin ang Rotterdam, ang museum card, Rotterdam Pass. Dahil sa content na ito, Rotterdam Pass ang ating gagamitin. Tingnan nyo pag walang ano, Rotterdam Pass. four fifty sa bata, seven fifty sa matanda, di ba? Oh. And welcome to museum card also. Dito yan sa loob. Let's go. Ito na ang Rotterdam Pass ko. Oh, oh. Dito tayo sa loob. Tatanungin natin kung paano tayo makakapasok sa taas. Diba? Rotterdam Pass ni Kamemey. Nandito na tayo, paakyat. Yeah. Akyat tayo. Oh, wow. So, ek. Oh. Grabe pala ito, day. Pagod na. <laughs> Pagod pataas. Grabe yung hingal ko. May dala pa naman ako. Ah, buti na lang may dala akong tubig. <laughs> Vlog pa mo. <laughs> Rotterdam Pass, sabi. Noong una, hindi daw libre. seven fifty. Sabi ko, ah, ano? Rotterdam Pass. Sorry. Spiral talaga siya. Nakakatakot. Maling hakbang mo, day. Naku. Hindi pwede ang jowa dito, day. But, ay.
Ay. Ay. Dito na tayo. Ito na yung turen. Oh. Ito yun. Ayun. Ah. Oh. May taguan. Ito yung loob. Hoy, akyat pa doon. <laughs> Lumang simbahan ito. Akyat pa dito, day. Ay. Pagoda na. Ah. Vlog pa more. <laughs> Ay. Vlog pa more. Woo! Woo! Ah. Pagod. Wala pala siyang ano left. Ah. Ang haba pa. <laughs> Mapapamura ka eh. Mahaba pa pala ito, day. Ito na. Ito na daw. Hi.
Hi, hello.
Sorry. Ah. Ah, so, ah. And then have Andre nog, nog een keer boven.
Oh nee, keer boven.
Woo! So. Uy. Oh. This is for the stud.
No, no, this is music in the city.
Ah, music in the city.
Music in the city.
And this is for
This is the playing drum of the carillon.
Carillon.
You, you know, you know what carillon is?
That's no.
All the bells together which play the music.
Uh-huh. That's the what I heard now.
Yeah, you heard in one minute.
Oh. Before it's ah, one minute you will play it.
One, one minute is over to play, but not this is the bells.
Ah, okay. Ah, and the bells.
Yeah.
This is what we heard. Ayun na. Nagpe-play na siya. Woo! Ayun. Panik pa tayo. Ayun. Ay, tapos na. Just one minute. Huy, ang ganda! Woo! Woo! Huy! Ayun, nasa bahay namin. <laughs> Kita ko yung bahay namin. <laughs> Ang layo ng bahay namin. <laughs> Uy, ang ganda. Grabe, pwede ko pa pumakyat sa taas, day. Makyat pa tayo. Ito yung libre. Pero kung wala kang Rotterdam Pass at museum, Rotterdam Pass exclusive only for the people in the Rotterdam. If you don't have a Rotterdam Pass or museum card, seven fifty each ang babayaran mo. Ah, ah, inakyat ko ng pinakatuktok. Grabe. Hapit si ka. <laughs> Hapit sa vlog. Ah. Uy, meron pa. Puntahan pa natin yun, day. Yung pinakatuktok. Ayan, oh. Tuktok. Hindi pa pala. Ayan. Ayan pa. Uy. Grabe. Halika na, tingnan na sa taas. Woo! Ang ganda! Woo! Ayan! Kita ko yun! Red Brook! Woo! Ayun oh! Yung ginagawa. Woo! Woo! Top the world! Woo! Woo! School. Ayun yung indoor market. Yung ginagawa. Ayun yung palengke. Ayun. Yung Red Brook. Erasmus. Woo! Grabe. Side pa natin dito. Woo! Ang saya. Kahit nakakapagod. Woo! Ang saya. Masayang masaya. <laughs> Ang ganda, oh. Woo! Grabe, dito yung entrance kanina. Ah. Dito tayo sa kabila. Ayan, oh. Woo! Hello! <laughs> Yan yung mga bahay yan. Oh, wow. Ganda, di ba? Yan. Minsan lumalakad ako doon. Ayun! Yun yung action! Ayun! Doon ang bahay namin. <laughs> Hello, bahay! Ayun, doon. Oh, grabe. Uy, ang ganda.
Uy, ang saya. Malamig lang, day. Ay, mahangin. Ayan, ang market. Woo! Market! Woo! Ito ang taas. Oh. Tapos diyan ka bababa. Grabe yung pataas. Yan lang. Pero ang view talaga ang binabayaran, day. Yung mag-isa ka lang dito sa taas ngayon, wala na. <laughs> Mamaya bababa na tayo, day. Super enjoy ko yung view mga kamimi. As in, nandito pa rin ako, oh. Nakatinganga. <laughs> Tinganga si Kamimay. Tinganga, oh. Ini, tinitingnan ko kung malapit yung bahay namin dito. Tingangang tinganga si Kamimay. Ang ganda kasi, ah, ah, nakaka-fresh, unwind ng pakiramdam. Nawala yung pagod ko sa pagpa. <laughs> Buti na lang may dala talaga akong water. Baba na tayo. At sapat na yun. Naka more than thirty minutes na rin tayo doon. Maganda-ganda pagpababa at hindi masakit. Pero kailangan lang natin kumapit. <laughs> At tumingin sa nilalakaran. Mamaya tayo mag-vlog! Light the candle. Nakakatuwa to, tingnan nyo. Pag binuksan mo, wee, Arabis. Tapos yung candy. Kanina Christmas. Ayun oh. Culture nila. Tingnan natin to. Light of candle. Ano to? Oh. Like a Buddhism. In everyday think as you wake up. Today I'm lucky to have woken. I'm alive. I have a precious life. I'm not going to waste it. I'm going to use it to achieve enlightened enlightenment for the benefit of all beings. To have a kind thoughts toward Dalai Lama. Ayan, marami pa hanggang doon. Easter. Nice. What is this one? Yep. Oh. Wow. <laughs> Parang Hawaii, Hawaii. Carnival. Sa loob ng simbahan. Diba nga, ang ganda ng musical variety nila. Charot. Ganda. Ito yung kwento niya mga kamimay. On May fourteenth, nineteen forty, Rotterdam is bombed. The city center is completely in ruins. The Laurenskerk burns, is damaged, but the tower still stands proudly. Ah, yeah. Oh, yeah, this one, oh. Oo nga. Rotterdam is rolling up the sleeves. So, ito na yung labas ng Laurenskerk. Grabe, ang ganda sa loob. Yan yung labas. Kung gusto nyong pumunta talaga, seven fifty ang entrance hanggang tuktok. Doon sa nakita natin, yun, yun, yun. Hanggang doon, yun. Down. But kung sa baba lang, four euro daw. Yun ang sabi. Halika na, kunin na natin yung bike at meron pa tayong bagong destination. Let's go for the Rotterdam Pass! It's market day, it's a flower day. Oh. Sobrang Latina. Sobrang ganda. Spring World. Spring World. At pupunta tayo dyan sa Cubic House. Ilang beses na tayong pumunta dito, pero hindi pa natin napapasok yung loob. Itatry natin pasukin yung loob ng Cubic House. Halika na. Meron kasing isang house na pwede kang pumasok sa loob ng Cubic House, pero may entrance. Titingnan natin kung may entrance o kung pwede ang Rotterdam Pass or Museum Card. Kaya let's go! Cubic House. Oh. The daming touristic. Super touristic.
Haha, let's go sa museum. three euro, three, three euro if you don't have a museum. Eh, Rotterdam Pass. Ayun no, admission three euro. Student two. Children one point five euro. Dito yan sa Cubic House. Another hagdanan. <laughs> Super hagdanan. Ah, pagod na ako sa hagdanan. <laughs> Ito agad, nandito ang reception. Sa unang tingin. Ayan, pwede kang bumili ng postcard. Oh. Ito yung, oh, tingnan nyo. Okay naman siya, medyo tabingi lang. Yung nasa labas. Ay, may insurance. Hmm. Katuwa. Excuse. Oh, ito ang lababo. Oh. Yan. Nakaslanting lang siya, pero sa loob parang ano siya. Ang ganda ng pagkakaano ng architects. Yan oh. Slanting lang siya, pero pwede siyang maupo dito. Oh, di ba? Maganda. Let's go in the kamer room. Oh, study table. Oh, study table. May pa-study table. Okay naman siya. Nakaslant lang talaga siya sa labas. Diba? Hoy! Oh, study ta- study room. Connected ang office, study camera sa room. Sa inyong bedroom. Connected dito. Pero pwede mo siyang lagyan dito ng ano. Di ba? Yan o, may lalagayan ng drawer. Bintana. Bintana. Warmer. Di ba? Baka siguro sa taas ang sa mga baguettes. Sa mga kids. Halika na sa taas.
Ayan. Bababa si Kuya. This is not good for the giant people. So the midget people, sorry. <laughs> Oh, this is a rec- recreation. Ang init. Oh. Mainit. Ayan, ito na yung pinakataas. Pwede ka mag-party-party dito. Party. Charot. Ito na yung bintana, oh. Hoy, may sauna bath dito, day. Sauna bath na ako. Pwede ka dito pag ano, mainit. Yung malamig, winter yan. Walang bintana. Oy, moy. Oh, wow. Tingnan nyo to. Uy, ayun, oh. Makita mo yung daan. Ayun, may nagbabike. Ayun. Ayun, may nagbabike. Ah. Grabe. Ang ginit. Pawisan ka. <laughs> Pawis na ako dito. <laughs> Sauna bath. <laughs>
Oh la vache, je fais
C'est une tour d'observation ce truc-là.
Ito pala ang toilet. Mm. Kaso hindi siya bukas. Sarado. Yan o, bathroom. Ganda. Tsaka mamamaximize mo yung space sa baba. Pwede ka maglagay ng kung anik-anik. Di ba? Kumikita bang kabuhayan dito dahil three, three euro. Grabe. May din din naman dito eh, oh. Oh. Oh, diba? Tampang kabuhayan. three euro per, per person. Tourist, for the tourists only. Ay, napagod ako doon. <laughs> Wala tayong bayad kasi tayo ay may Rotterdam Pass. Libre ito. Oh, napagod lang. <laughs> Gusto niyo pa ba sa Rotterdam Pass? Para tayo makalibre. Hanapin natin kung saan pa may libre ang entrance. Let's go. Ayan o, may libro ako nung ano, Rotterdam Pass. Ito yung pinangpuntahan natin kanina. Yung sa Toren.
Hindi ko makita yung sa Erasmus, eh, sa Cubic House. Pero meron akong nakita dito. Libre ang ice cream. So, ito. Een gratis ijsje met twee bollen. Oh, lekker. <laughs> Meron pa. Hanapin natin yung libre. Libreng coffee and tea. Yan. Nasaan? Korting-korting lang siya. Yan. Onbeperkt. Gratis coffee. Yan. Gratis coffee and tea. Museum de Schulpen. Alam nyo na. Yan o, may sporten pa. Dami. Yes! Nandito na ako. Sa likod na yan. Tignan natin kung makakalibre tayo ng ice cream. Dahil sa Rotterdam Pass. Halika na, puntahan na natin. Oh, sorry. <laughs> Diyan tayo pupunta. Tingnan natin kung makakalibre tayo ng Rotterdam ng ice cream. Let's go! Ito yung mga ice cream nila. May chocolate, may pistachio, may pis-, may citron. Oh, gusto ko ng chocolate. Stracciatella. Yun ang mga flavor. Tingnan natin. Kung wala, bibili na lang tayo. Dito yan sa ano pangalan nitong mamaya search natin. Yeah, yun. Okay. Na-approve siya. Yes. And uh, hoeveel bollen? Ik wil de pistache en in the nee, de andere, ja.
Pistache en?
And the stracciatella. Stracciatella. Yan, itong pinili ko. Pwede ang aking Rotterdam Pass. <laughs> And pistachio. Na perfect. Perfect. Thank you. Oh, wala akong binayaran. <laughs> Wala tayong bayad. Pero tayo ay nakalibre ng ice cream.
Dahil sa Rotterdam Pass. Mm. Hi, magagandang mga Ka Memey, including me. Yes. Ang aura ni Kamimay. Pagod, nasa bahay na ako. Oh, nandito na rin ang jowa. Grabe, nagpalit ako ng damit dahil sa sobrang basa ang likod ko, day. So, nagluluto na ako ng aming dinner. Gala pa more. Schat, kijk deze. Wat ik koop ook. Kijk je voor jouw moeder ook.
Oh, wat leuk.
Including. This is, this is, um, this is birthday kasi ni Nanay Dutch.
Echt leuk. Leuk. I like it.
This is ito, oh. Bibigay ko.
Thank you, Mom. You think about my mom. That's so sweet.
Yeah. Of course, the, the other plan, ha? We still going on that, ha?
Hm?
Yeah?
Ja, de... Voor de Uniqlo, ja, ja, die gaan we zeker doen.
The t-shirt. Yeah, that is, that is personalized. That's so nice.
And actually for the size of my mom, I think the size of your shirt is almost the same.
Medium.
Yeah, medium, not large. I think large is too big.
Yeah.
True.
This is my food. The kip chicken, rice, and what's this? Spitkool. What's spitkool?
Ik weet het niet hoe ze het heet in het Engels. Uh, something with cabbage.
I forgot. Oh my gosh. Cabbage. Yeah. It's makkelijk schat. And of course, we finished the soup.
Ja, dankjewel, lieve.
The salmon head. What about the salmon head? It's lekker?
Sinigang.
Sinigang.
It's very Sinigangster.
Okay. And yes, mga Kamimay.
And then we got Spanish rice.